ルルルルルルルルルルルルルル。君の中にある赤と青き線、それらが結ばれるのは真の像。
Hello guys, magandang araw at hindi na po araw ngayon, isa na pong magandang gabi. So meron po tayong bagong video at hindi po ito tech vlog, ito po itong moto vlog. Kasi nga iyon, kumparet ko na po yung ating moto vlog dito sa ating tech vlog. So ito po ay isang signal light protector at nabili ko po siya sa tabi-tabi lang po. Ayan po yung kasama po niyang screw at subukan na po nating ikabit. Ito sa ilalim ng ating fender ay tanggalin natin po itong dalawang screw na to. Ayan. Ikutin na natin. Ang hirap mag-video habang tinatanggal guys. Ayan po, lumuwag na po. At ayan na, nahulog na po yung ating screw. So ito po yung kanyang kasamang screw with washer. Huwag niyo pong kalimutan yung washer. Kabit na natin to. Yung kabila po ay naikabit ko na at dito na lang po sa kabila. Ang hirap ipasok habang nagbibideo. So, higpitan ko na lang mamaya, no, pagkatapos ng ating demo. So, ayan po yung back ng ating signal light protector. Meron siyang brace. So, ito po yung napili ko kasi nga may brace. Kaysa ibang signal light protector ay wala po. Kapag nasagi at naputol ay magiging dalawa talaga ang kilay mo. So, ito na po siya. So, poging-pogi na po yung ating signal light plus protector pa. So, subukan natin pailawin guys. So, mura-mura lang po ito sa Shopee. No? Kung gusto nyo po ng ganito ay check lang po nyo ang ating description box. So hanggang dito na lang muna guys at marami pong salamat sa inyong panonood. At see you po sa susunod nating mga video.